Isang masayang araw po. Uh, ito po yung mga una nating iwinalay. Sampu po ang natira pa. Yung malalaki po ay na-deliver na natin kay Kafarmer. So sa sampung ito po, yung lima ay potential na gawin nating mga inahin dahil mga anak po ni Dagul. Dahil nga po si Dagul ay fifty percent Berkshire, fifty percent Quezon Black. Kaya po um, interesado ako dun sa mga anak niya para makagamit, magamit po natin sa pag-upgrade. May kinakausap rin nga po ako na baka makakuha tayo ng boiling or yung gagawin pong bulugan na may lahi din pong Berkshire. Kasi po, uh, sanay sa gala ang ating mga inahin. Medyo hirap po kami na mag-A I. Napaka ilap po ng ating mga alaga. So, yan po ang... So, yung lima po dito, mga anak ni Dagul, ay titignan natin kung pwedeng gawing inahin. So, may lima po tayong itinatabi dito na pandumalaga. Yung iba naman po ay magiging litsunin din na madadala natin kay Kafarmer by late October, early November. So ito po buong September, palagay ko po buong October din, baka early November na nga tayo makapagdala. So ito pong dalawa pang kulungan dito ay bakante, pinagpapahinga natin ng mas mahaba. Ito po emergency namin ginamit para yung ating mga iwinawalay ay makumpleto po natin yung one A, one B, tapos lalagyan po natin yung weaning pen three, tapos po ay yung two, one B at two B para po magkakatabi doon yung ating mga sunod na iwawalay. Kaya po yung laman ng one A ang itinawid namin dyan at nilagyan nga po natin ng bagong laman yon na forty heads. So ito po ang ating istaka naman ng soya na idinideliver. Para po hindi napasok yung sasakyan, ang nangyayari kasi may side gate tayo dito, dun lang po paparada yung L three hundred nung nagdadala at madali pong hakutin. Yun pong hinahakot naman nating soya, gamit po yung mini na canter, dyan po sa likod niya ang ating storage area. So dalawa po ang pinag-iistakan natin ng soya dito sa farm. Ito naman pong maliit na shed na ito, bodega, yan po ang aming lagayan ng asin. So, pag nagdi-deliver po ng asin, dun rin lang sa gate yung sasakyan. Ah, uh, yung pong gareta natin na ginagamit pang hakot ng feeds ang paglalagyan ng asin. So, yan po ang ating stock naman ng asin dito sa farm. Ngayon po tag-ulan, medyo malakas tayong gumamit ng asin. Gawa po ng mas madalas ang pagsasabog natin ng apog. Yung pong pakain sa ating mga alaga, kaunti lang po ang nagagamit na asin. So ito po ang ating first breeding pen. Papahinga po sa ilalim ng ating shed ang mga inahin. Si third po, nandun sa likod, may inaamoy-amoy na inahin. Nakadikit po sa kanya si Kalinga. So ito po yung ating mga huling iwinalay naman. Ito yung forty heads na napalagay nga po dito sa weaning pen na one A. So susunod po lalagyan yung katabi niya pa doon, yung three, yung two B po, ay two A, yun po ang nauna nating nilagyan ng, ay sumunod nating nilagyan. So mas matanda po yung mga nandun, thirty-eight heads po yon. So mas bata itong forty na nasa one A. Kasi nga po dati may kaunti tayong laman dito, twenty-eight heads. Na i-deliver na po natin yung eighteen kay Kafarmer. So sayang naman po yung lugar. Kaya yung sampung natitira ay itinawid na lang po muna namin doon sa may unahan. Total na sabugan na po yon at nakapagpahinga po yung lugar na yon ng mga two weeks. Kaya yan, dito po tayo niyan. Susunod nga po, nalalagyan natin yung three para po pagpapakain, diretso lang sila dyan. Tapos naman po nun, susunod nating lalamnan itong one B, sunod yung two B, diretso rin lang po yung ating pakainan doon. Para po hindi patalon-talon sa pagbibigay ng pagkain at uh, hindi po masyadong pagod na maraming area yung pagsasangkapan.
So nandito po yung ating mga pinakabatang mga breeder at yung iba nga po, tulad nung naipaliwanag ko nung nakaraang video, ay itinawid namin dito sa rainy, dapat ay summer area or hot weather area ng ating breeding pen two. Kasi nga po, nakita namin na pag nahiga, ganyan po, kamukha po nun, no? Buhay na buhay na po yung kanyang mga nipples, malamang po ay nadedehan na rin ito kahit na hindi pa siya umaanak. Pero malapit na pong umanak, kitang-kita po na yung kanyang vulva ay nag-uumpisa ng mamaga. Ito po ay dikit pa ang kanyang mga dede, so buntis pa lang po yan, hindi pa po na dededehan yon. Pero itinawid na po namin dito dahil nga po para proteksyonan yung kanilang magiging mga biik. Dahil nagka-experience na po tayo na bago umanak, nadedehan yung inahin. Nung umanak po siya, mahinang mahina na ang kanyang ilinalabas na gatas, namatay lang po yung mga biik. Kaya yun nga po, iingatan ninyo ang inyong mga inahin kung gantong sistema rin po ang inyong gagawin. Yun po ang advantage nung may kanya-kanyang kulungan yung inyong mga inahin, mas madali po silang i-monitor. Compared po dito sa aming sistema, yan po, nagala lang sila, magkakasama po yung mga inahin, kakasama rin po yung mga biik. Ang advantage naman po kasi nitong aming sistema, ah, mas kaunti po ang gastos natin sa mga kulungan at sa breeding po ng ating mga alaga ay mas madali. Gawa po ng magkakasama sila, pati yung bulugan. Kaya pag ready na po to mate ang ating mga inahin, ay kusa na silang lalapit sa ating mga sa bulugan, hindi na po tayo kailangan masyadong nagche-check. So lahat po ng gagawin natin sa ating anumang sistema ng pag-aalaga, may advantage, may disadvantage. Kayo na po ang bahalang manimbang kung alin ang mas favorable sa inyong magiging practice at unti-unti po ay pag-aralan ninyo. So yan po ang aking maisi-share ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.